one thirty lang yun. Tubo na tubo. Oh.
Whamos Cruz binastos ang isang angkas rider at si Boss Toyo. Mga netizens nanggigigil. Usap-usapan ngayon ang bagong vlog ni Boss Toyo sa kanyang YouTube channel na Boss Toyo Production, kung saan makikitang kasama nito ang vlogger-influencer na si Whamos Cruz. Ang tema ng kanilang vlog ay Masipag Van kasama si Whamos Cruz, kung saan tutulungan nila ang kung ano ang hiling ng isang netizen. Sa umpisa ay naghanap muna sila ng matutulungan sa isang kalsada na mapalad na makakasama nila sa isang vlog at maibigay na din ang hiling nito sa kanila. Dito nga nila nahanap ang angkas rider na nakatambay sa gilid ng kalsada na naghihintay nga ng kanyang booking na pasahero. Noong umpisa ay maganda naman ang takbo ng vlog nila dahil bibigyan nila ng tulong at hiling ang angkas rider ng mga grocery items para sa kanyang dalawang anak. Nang makarating sila sa isang kilalang grocery store, ay tumulong din sila Whamos at Boss Toyo sa pagkuha ng mga kakailanganin ng angkas rider sa pang-araw-araw at pati na rin ang mga pangbaon ng kanyang mga anak sa eskwelahan. Samantala, pagdating na sa counter ay tila nagutom si Whamos at makikitang nagbukas ito ng chicharon na chichirya. Sa una ay tila normal lang naman itong kumakain. Pero nang mang-trip ito, ay dito nga niya ginawa ang nakakadiri na pagdila sa chicharon bago niya isubo kay Boss Toyo. Nakaagad naman tinawanan ng mga kasama nila sa grocery store na ikina-curious naman ni Boss Toyo. Sa pangalawang pagkakataon naman ay dinilaan ulit ni Whamos ang naturang chicharon para isubo uli kay Boss Toyo. At dahil sa pagtataka, hindi na nga kinuha ni Boss Toyo at ibinaling nga ni Whamos Cruz sa tinutulungan nilang angkas rider. Nakaagad namang isinubo nito dahil na din siguro sa hiya. Dito na nga pumutok ang galit ng mga netizens dahil sa ginawa na iyon ni Whamos Cruz. Nabastusin si Boss Toyo at lalong-lalo na ang angkas rider. Anila ay okay na sana ang pagtulong nila, kaso ang bastusin at babuyin umano ang angkas rider ay ibang usapan na umano. Narito nga ang mga nanggigigil na komento ng mga netizens. Pinamukha niyo sa rider na mababa siyang tao. Kahit babuyin niyo okay lang sa kanya kasi may makukuha siyang tulong galing sa inyo. Di kayo nakakatuwa. Kung tutulong tumulong na lang, wag paglaruan tao o biruin. Lalo kasi nakakadown ang ganon. Okay na nga yung kaya binibidyo ang pagtulong para pamarisa ng iba ang pagtulong. Ginagawa niyong maliit yung tao sa tingin ng iba.